Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Yun talaga ang gusto ko. Ang pasamain ng loob mo, ang makita kang nag-aalab sa galit, at iparamdam sa'yo na kahit ano pang gawin mo, baliwala yun sa akin, na hindi kita magawang mahalin, dahil kaligayahan kong makita ka nasasaktan!
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May pangako ang bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May pangako ang bukas. Dahil sa mga pinagdaraanang hirap, ang tanging naiisip ng tao ay paano makagaganti sa kanyang mga naging pagdurusa. Ang iparamdam sa taong dahilan ng kanyang pighati ang kinikimkim na galit. Mga kaibigan, narito po ang aming tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Kaligayahan Kong Makita Kang Nasasaktan. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
Oh, umiyak ka na naman, Sofia. Yan na lang ba ang gagawin mo sa araw-araw? Ang umiyak?
Inay, napakasakit po na nangyari.
Pero wala na tayong magagawa, anak.
Wala na yung taong tanging inaasahan ko na tutulong sa akin.
Oo nga. Pero hanggang doon na lang ang buhay ni Wilson. Naaksidente yung kotseng sinasakyan niya. Bumangga yon at dahilan na rin na maaga niyang kamatayan.
Napakahirap tanggapin yun, Nay. Paano na ako? Nangako siya sa akin na siya ang bahala. Hindi niya ako pababayaan.
Kaya lang, wala na siya.
Pakiramdam ko ngayon, para na rin ako namatay.
Huwag ka magsalita ng ganyan. Anak, kailangan pa kita.
Pero sa magiging buhay ko, sa magiging kapalaran ko, para na rin ako mamamatay. At hindi ko tiyak kung kakayanin ko ang buhay na wala yung taong nagpapalakas ng loob ko.
Magandang araw po, Aling Beatriz.
Ah, Magno, ikaw pala. Maupo ka.
Salamat.
Ah, sandali at tatawagin ko si Sofia para magkausap kayo.
<clears throat> Naparito ako hindi lang para makausap siya.
Ha? Para ano?
Susunduin ko na siya. Isasama ko na siya sa pag-uwi ko ng bahay.
Magno?
Oh, ba't parang nagtataka kayo?
Nagmamadali ka yata.
Kailangan pa bang patagalin? Gusto ko nang makasama si Sofia.
Nagdadalamhati pa siya sa pagkamatay ng kanyang matalik na kaibigan.
Wala akong pakialam sa pagdadalamhati niya. Ang gusto ko, isama na siya sa bahay.
Paano kung ayaw pa ni Sofia?
Eh, sino ba masusunod? Aling Beatriz, karapatan kong isama na siya sa bahay dahil bayad na siya eh. Baka nakakalimutan mo, si Sofia ang kapalit sa napakalaking halagang nautang nyo mula pa sa mga magulang ko. At ngayon ko nakukunin ang kapital maging ang tubo. O baka naman buhay mo maging kapalit.
Magno,
Ay, Sofia.
huwag mo nang takutin o pagbantaan pa si inay.
Sofia, mahal. <laughs> Binibiro ko lang naman itong nanay mo eh.
Hindi nakakatuwa ang biro mo.
Sofia, anak.
Sasama na ako sa'yo, Magno.
Ha?
Ano?
Yan.
Yun lang naman ang gusto mo, di ba?
Oo, dahil sabik na sabik na akong makasama ka. Saka huwag kang mag-alala. Sa piling ko magiging masaya ka. Dahil lahat ng gusto mo, ibibigay ko sa'yo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Salamat at agad kang nakarating, Arman. Ayon sa doktor, kailangan na masalinan ng dugo si Darwin dahil bumababa ang bilang ng kanyang platelet. At ikaw lang ang alam kong makatutugma sa tipo ng kanyang dugo.
Tatay Victorio, nalilito pa rin ako sa mga nangyayari.
Nagsinungaling sa'yo si Christine. Ayaw niyang malaman mo na nagkaanak kayo. Kaya ipinakilala niya sa yung ama ni Darwin, yung pinsan niyang lalaki na katukatuwang ko ring nag-aalaga sa bata.
Pero bakit niya ho ginawa yun?
Dahil natatakot siyang baka kunin mo si Darwin sa poder niya. Lalo na nang makita mo miserableng kalagayan niya.
Hindi ho niya dapat pinangungunahan ang sitwasyon. Dahil sa mga sandaling ito, wala akong ibang gustong gawin kundi ang mailigtas ang buhay ng anak ko. Kahit buong buhay ko, handa kong ibigay ngayon sa anak ko, Tatay Victorio.
Natatandaan mo yung gabing paulit-ulit kong ibinigay sa iyo ang aking sarili bago ako ganap na lumayo. Oo, si Darwin na naging bunga nun. Ngayon, sumbatan mo akong muli dahil bukod sa hindi ko pagsipot sa ating kasal, pinagkait ko rin sa iyo ang karapatan mong malaman na nagkaanak tayo pagkatapos ng gabing yon.
Hindi. Hindi kita susumbatan dahil mahal kita, Christine. Kung alam mo lang na sa buong panahon ng iyong paglayo, wala akong hiniling sa Diyos kundi ang matagpuan ka. At ngayon napatunayan kong may anak tayo, lalong hindi na tayo dapat pang maghiwalay.
Huwag mong lokohin ang sarili mo, Arman. Sinasabi mo lang yan dahil naaawa ka sa kalagayan ko at ni Darwin.
Total, tapos na ang pagkakawang gawa mo sa anak ko. Pwede ka nang umalis. At ang kaisa-isa kong pakiusap, huwag na huwag ka nang babalik.
Ganyan na ba talaga karamot ang puso mo? Kaya mo nang isakripisyo pati isipan at kinabukasan ng anak mo. Hindi mo siya dapat idamay sa galit mo sa mundo dahil lang sa sinapit mo. Karapatan din niyang magkaroon ng isang maayos na buhay.
Ngayon, lumalabas sa bibig mo na nagkaka-interes ka sa anak ko.
Kung yan ang interpretasyon mo sa mga sinasabi ko, wala na akong magagawa. Pero gusto kong malaman mo na kung hindi mas madali ang naging paglimot ko noong magkalayo tayo, mas magiging mahirap ngayon sa akin ang sitwasyon. Dahil dalawa na kayo ng anak natin na hindi mawawala sa isip ko.
Umalis ka na, Arman.
Christine,
Umalis ka na. Ayoko nang marinig ang iba mo pagsasabihin.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Siguro naman, masaya ka na sa buhay mo ngayon, ha, Magno? Dahil kasama mo na siya.
si Sofia ba ang tinutukoy mo?
Eh, sino pa ba? Di ba siya lang naman ang nagpapaligaya sa'yo?
Pero kulang, Juancho.
Ha? Bakit? Anong kulang?
Ang pagmamahal niya, hindi pa niya kayang ibigay sa akin.
Pasasaan ba't ibibigay rin niya yun ng buong buo sa'yo?
Kapag nangyari yun, masasabi ko ng ganap ng kaligayahan ko.
Mabuti na lang, mahusay yung Pride detergent powder na gamit ko. Kaya madali ako natapos sa paglalaba. Oh, dinala na kita ng pagkain, Sofia. Yun ang utos sa akin ni Sir Magno.
Manang Adela, hinayaan niyo na lang po sana akong lumabas ng kwarto.
Naku, sinunod ko lamang ang utos ni Sir Magno. Sabi niya kasi, masama ang pakiramdam mo. Eh, eto, nagluto ako ng sinangag. Maraming bawang yan. Yun kasi ang gusto ni Sir Magno sa sinangag. Maraming bawang. Oh, Sofia? Bakit?
Bigla ako nasuka dahil po sa amoy ng niluto niya.
Hindi mo gusto ang amoy nitong sinangag ko?
Opo. Parang bumaligtad yung sikmura ako.
Ay, ganun ba? Eh, sandali, pahawak nga ng kamay mo.
Ah, eto po. Bakit po?
Pupulsuhan lamang kita.
May problema ba?
<gasps> Aba, mabilis ang pintig ng pulso mo, Sofia!
Buntis si Sofia?
Opo, Sir Magno. Iyon ang pakiramdam ko.
Imposible.
Eh, hindi po kayo masaya na nagdadalang tao ang asawa ninyo?
Hindi.
Bakit po? Ayaw niyo bang magkaroon kayo ng anak?
Oh, inumin mong gamot na yan.
Bakit ko iinumin yan?
Eh, dahil maputla ka. Kulang ka sa resistensya.
Gusto mo pa akong gawing tanga? Alam ko kung para saan ang gamot na yan, ano? Gusto mong mawala yung pinagbubuntis ko. Ano? Natahimik ka dahil tama ako. Gusto mong makunan ako.
Oo! Dahil alam kong hindi sa akin ang ipinagbubuntis mo. Kaya dapat lang na mawala yan.
Sumainyo mga kaibigan, ang aming itinampok na kasaysayang alam po namin inyong kinalugdan at kinapulutan ng magandang aral sa buhay, pinamagatang Kaligayahan kong Makita Kang Nasasaktan. Samantala, ang mga nagsiganap sa ating pagtatanghal ay sina Phil Cruz, Susan Robles, Chiquit Amor, Vilma Borromeo, Eddie Legaspi, Dante Castro, at si Rosana Villegas sa papel na Sofia. Nilapatan ng tunog ni Jerry Mutia. Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Eric Lucero. Ang ating kasaysayan ay mula sa panulat ni Gani J. Halamanan.
At sa direksyon ni Eduardo Legaspi. Ito pong muli ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang sa susunod na linggo, muli po namin kayong hahatdan ng isa na namang bagot na ibang uri ng kasaysayan. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.